Bakit nagkakaroon tayo ng limited originality of content? Sa videong ito, yan ang pag-uusapan natin. Ang limited originality of content sa Facebook ay isang kondisyon kung saan ang iyong video o image ay maaring may mga elemento na mayroong ibang may-ari ng copyright o intellectual property rights. Ito ay maaaring mangyari kapag ang iyong content ay masyadong katulad o halos pareho sa ibang nilalaman na mayroon ng copyright protection. Sa Facebook, maaari kang makatanggap ng notification o ma-identify ng kanilang system ang iyong content bilang limited originality kapag nakakita sila ng mga katulad ng elemento sa ibang mga post o media na may copyright protection. Para maiwasan ang ganitong issue, una, gumamit ng sariling nilalaman. Lumikha ng sariling content na may kakaibang ideya at estilo upang mapanatili ang pagka-orihinal. Pangalawa, alamin ang copyright guidelines. Mag-ingat na suriin ang mga patakaran ng copyright sa Facebook at siguraduhin sumunod ka sa kanilang mga alituntunin. Pangatlo, gumamit ng lisensyadong material. Kung gagamit ka ng mga larawan, music o mga iba pang mga nilalaman mula sa iba, siguraduhin mo na mayroon kang pahintulot sa kanila. Okay, pang-apat, iwasan ng plagiarism. Huwag kopyahin ng direkta ang mga ibang video. Bigyan ng credit o attribution ng may-ari nito kung kinakailangan. Ang pagsunod ng mga patakaran at pag-iwas sa copyright infringement ay mahalaga upang mapanatili ang positibong karanasan sa paggamit ng Facebook at maiwasan ang anumang violation na maaari nating matanggap base sa mga video natin. So, maraming salamat kasakses sa panunood at see you sa mga susunod nating mga video. Salamat po and bye-bye. Thank you.